Good morning, guys. Dito tayo sa isa naming bahay kubo. So, tingnan nyo. Yan. Ang daming bunga ng kamyas. Yan o. Hanggang bubong yan. So, ito yung bahay kubo namin. Pareho pala ng damit ko. Dito lang to sa Pasig pa rin. Yan. So, hanggang baba yan. Paikot. Yan, nakakatuwa siya. Yan lang muna, guys. Thank you for watching.